Good morning! Happy Sunday nga po pala lahat sa atin. At dahil Sunday ay magsisimba kami ng family ko. At syempre, pagkatapos namin magsimba dyan, ay pupunta nga pala kaming SM dahil isi-celebrate namin ang birthday ng aking bunso na si Baby Jewel. Dahil hindi nga namin ito na i-celebrate noong October 23. Oras na yan ay patapos na nga ang misa. At dahil mabilis lang naman ang biyahe papunta dito sa SM, ay nakarating na agad kami. Una nga namin agad diyang hinanap ay yung palaruan. Dahil para maiba yung mood ni Baby Jewel dahil medyo may sinat nga siya niya nung araw na yan. Kaya kailangan ibahin muna natin ang mood niya at dinala nga namin siya dito sa Kidzoona. Very affordable nga pala yung presyo nila dahil dalawa na kayo ay 260 pesos lang ang isang oras nila. At kita nyo naman dyan, medyo naninibago pa nga siya dahil pangalawang beses pa lang niyang makapunta dito. Dahil hindi naman kami pala SM, dahil syempre binabudget din namin ang aming pang-araw-araw. At sa part na nga na ito ay hindi ko na ito ibo-voice over para marinig nyo kung gaano kasaya ang Baby Jewel namin ngayong araw na ito.
Wow! Abel, oh. Abel, ah. Ewen, look mo. Wala, ayaw na. Ewen, look mo, look mo, Ewen. Ayaw na, be. Ewen, sakay tayo. Ayan, ayan, ayan. Ay, ito, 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 ito. <laughs> Hindi na, hindi na, hindi na. Ay, ang ganda, oh. Wow. Wow. <laughs> Tara, tara, tara. Tara dito, be. Jewel. Tara.
Hmm? And dito tayo bababa. Dito tayo. Wow. Beep, beep. Jewel. Dito tayo dito. Sit down tayo, sit down. <laughs> Ano yan? Car? Car. Wow! Ice cream! One, two, three, Jewel! Jewel, tingin kay Mama. Jewel!
Then I think there's more.
Jewel!
Preparing arts and craft event for you. We would like to invite everyone to join our arts and craft event today at 11:10 a.m. here in our event area. Mom and Dad can join too. See you there, kids. Thank you.
Wow! Jewel!
Then! And then! Hoy!
Trampoline tayo.
Ice cream.
Masaya nga dun, dun, dun eh. Bala ka dyan, Len.
Wow, ice cream. Dance, Jewel.
Punta lang po dito sa ating event area. Ayan, dito lang po sa harap ni ate. Ayan si ate ha, titignan niyo lang po si ate. Ang first step po natin is wash your hair. One, two, one, two. And second step po, touch your tummy. Asan ang tummy? Wash your leg, wash your shoulder. Touch your tummy. Wiggle your arms. Ayan, very good ang ating mga kids. Ang galing sumayaw. Ngayon, i-explain po natin kung ano po yung arts and craft natin ngayon. Ang arts and craft natin po ngayon,
Wow! Wow, galing!
Si ate.
Ay, galing! Wow, strawberry!
At dahil tapos na ang 1 hour ni Jewel ay dumiretso na kami dito sa kainan. Dahil nung oras na nga na yan ay lunchtime na. Para nga naman sa pag-uwi namin ay busog na kami. Yun lang. Bye!